Karagdagang immigration officers itinalaga sa paliparan. Naritong NEWSCOOP ni Patrol forty-five, Raul Esperas.
Apat na pong mga bagong immigration officer ang itinalaga sa paliparan bilang paghahanda sa panahon ng Semana Santa. Sang-ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ito ay matapos na hilingin ng Manila International Airport Authority at ng Department of Transportation na magtalaga ng karagdagang immigration officer upang mabawasan ang napakahabang pila sa mga immigration counters, lalong-lalo na ngayong panahon ng Semana Santa. Aabot sa isandaan at limampung libo hanggang isandaan at animnapung libo katao ang inaasahang daraan ngayong panahon ng Semana Santa at uh, sa kanilang pagbalik galing sa probinsya o sa ibayong dagat ay alerto rin ang mga otoridad sa paliparan. Panawagan naman ng Manila International Airport Authority na maging maaga sa kanilang pagbiyahe upang makaiwas sa anumang aberya at makapaghanda sa mahigpit na seguridad na pinapatupad ng paliparan. Raul Esperas, Patrol forty-five, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa Impila May Todo Lakas, D W I Z.